Hi guys! Welcome to my vlog. My name is Venus Masarque Labetania and for today's video, sasagutin ko yung nasa comment section. Ang tanong po kasi niya kung gaano ba katagal ang proseso bago makapunta ng Qatar. So, ang sagot po dyan ay depende pa rin po sa inyo at sa agency nyo kung gaano kayo kabilis magproseso ng inyong mga papel para makakompleto. Ano? And then, kung base naman po sa experience ko, my experience was I almost waited 3 months, no? Until na makapag-flight ako. Ganun po ang aking naging proseso. Pero kailangan nyo rin pong ihanda yung inyong NBI Red Ribbon na makukuha sa Department of Foreign Affairs. Authentication po yun. Ano, kailangan po yun pag nagpunta ng Qatar. Ayan. Para hindi na po kayo mahirapan, ihanda nyo na kaagad. So, yun. Kailangan ng selection kasi way back 2019 ng mga employer na papunta sa Qatar. But I think now, hindi naman na ganun katagal, no? Baka nga mga 2 months kung ayos na talaga yung papers mo, eh makaalis ka na din agad. So, ganun po yung proseso nun. Mahirap ba pumunta ng Qatar? Actually, hindi naman <laughs> mahirap, ano. Ano po yan? Basta okay yung papers mo, hindi ka mahihirapan, no? At maganda po ang Qatar. Mababait ang mga tao sa Qatar. Mas open ang Qatar kaysa sa Saudi Arabia dati. So, pwede ka din mag-lay off doon. Basta magpaalam lang ng maayos kay amo. Nakalaad naman yun sa kontrata, no? Sabihin na naman ninyo na hindi sumusunod sa employer. So, depende lang po yun kung paano kayo makikipag-usap sa inyong employer. So, ayun. Sana nakatulong tong video na to and good luck po sa inyo kung mag-a-apply kayo. Oo nga po pala, pahabol ko lang kung ikaw ay first timer, kailangan pag nag-apply ka kay agency, may bitbit ka na pong passport. Huwag ka mag-alala kasi libre lahat po ng proseso. Ano? Kung ikaw ay may passport ng dala-dala at pag pumunta ka ng agency, ang agency po ay babayaran ng inyong ginastos sa passport nyo. Bakit kailangan ng passport pag pumunta ng agency? Para maasikaso po ka agad. Hindi ka po papansinin basta-basta ng agency kung wala kang dalang passport kasi Diyos ko, madaming aplikanteng nakapila day. So, unahin nila ang may hawak ng passport kahit first timer kasi meron na silang panghahawakan, may passport na din. Proceed na sila sa pre-medical, no? Ganun po yung mangyayari nun. So, kung ikaw pupunta ka doon at resume pa lang ang bitbit mo, pwede naman. Kaso nga lang, tiyagain mo at mag-aantay ka kung anong sasabihin sa iyo ng agency. At kung magre-release ba ng pera, pero ang alam ko kasi pag wala kang agent, so hindi ka din re-release ng pang ano mo sa passport. Pero depende pa rin yun sa inyo kung paano kayo makikipag-usap sa interview. Ayun, good luck at sana makapunta kayo sa Qatar. Have a nice, nice day to all of you guys. Ayun, God bless. Don't forget to click subscribe and please comment your thoughts. God bless. Bye.